Magandang araw! Ito pong muli si Police Staff Sergeant Gian Tabora Cayabyab ng Public Information Office ng Pangasinan Police Provincial Office. At ako'y naparito upang ipaalam sa inyo at ipakilala ang Project PILED o ang Movable Police Precinct na matatagpuan sa bayan ng Manaoag, Pangasinan. Kung ano nga ba ang Project PILED na ito? Tara, tuklasin natin at alamin natin sa video na ito. Panoorin po natin to. Ang munisipalidad ng Manaoag ay itinuturing na first-class municipality ng probinsya ng Pangasinan at ito ay binubuo ng 26 na barangay. Dito matatagpuan ang shrine ng Our Lady of the Rosary of Manaoag, isang paboritong pilgrimage site dito sa Pangasinan. At ito ay pormal nang itinaas bilang minor basilica sa isang matimtimang seremonya noong February 17, 2015. Itinuturing ng mga Katoliko at deboto na ang Our Lady of Manaoag ay patron ng may mga sakit, ayuda ng mga nangangailangan at kilala sa paglalaan ng proteksyon sa mga pananim. Maraming milagro at paggaling ang iniuugnay sa Mahal na Birhen ng Manaoag. Dahil dito, dagsa sa bayan ng Manaoag ang maraming ekskursyonista at turista, di lamang sa mahalagang araw, kundi kahit sa mga regular na araw, kung kaya't ang kaayusan, katahimikan at ligtas na pamayanan ang prioridad ng ating mga kapulisan dito sa Manaoag. Para sa mas epektibong pamamaraan upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan, nabuo ng PNP Manaoag ang Project PILED.
Maraming salamat sa inyong lahat. Pagpalain nawa kayo.
Project PILED, Movable Police Community Precinct. PILED, ito ay salitang Ilocano nang ibig sabihin ay gulong. Sabay sa agos ng modernisasyon at makabagong estratehiya, ang proyektong ito ay napapanahon, lalo na't ito ay isang makabagong pasilidad at istraktura mula sa inisyatibo ng Manaoag Police Station sa pangunguna ng kanilang hepe na si Police Major Napoleon M. ELECCION Jr.
Kung saan makikita na ang presintong de gulong na ito ang siyang magiging instrumento sa epektibong pagpapatupad ng abot-kamay na serbisyo ng ating mga kapulisan sa publiko tungo sa ligtas at mapayapang komunidad ng Manaoag, Pangasinan. Ang Project PILED ay hinango sa acronym na Police Presence to Areas of Convergence and Immediate Response to Crime, Emergency and Non-Emergency Calls and Strict Law Enforcement for the Deterrence of Crime and Strengthening of Community Engagement. Ang mga layuning nabanggit sa proyektong ito ay suportado ng lokal na pamahalaan ng Manaoag sa pamumuno ng kanilang alkalde na si Honorable Jeremy Agerico B. Rosario. Kaya't naisakatuparan kaagad ang nasabing proyekto at ngayo'y pinapakinabangan ng kanilang bayan. Ang Project PILED ay may kaaya-ayang disenyo at sinisiguro na magiging komportable ang mga mamamayan na dudulog sa presintong de gulong na ito at ang tinatawag ding Police Assistance Center na siyang malapit na takbuhan ng mga taong nangangailangan ng agarang aksyon o ng police assistance, sumbungan, tanungan ng impormasyon, lalo na sa mga turistang nagpupunta sa kanilang bayan sapagkat ito ay kilala sa buong bansa dahil dito matatagpuan at nakabase ang Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Dahil sa disenyo nitong de gulong, maaari itong magpalipat-lipat ng lokasyon at itinuturing itong epektibo lalo na sa matataong lugar at sa katunayan ay gamit na gamit ito nitong mga nakaraang pagseselebra ng Kapaskuhan dahil dagsang mga turista at deboto ng Our Lady of Manaoag.
The main purpose of the Project PILED is to intensify the police presence and visibility in the community as well as build relationship with citizens. It was conceptualized through the unified effort between the LGU and the PNP in close coordination and partnership with the private stakeholders. A powerful collaborations of team efforts serve as the main ingredients why the so-called Project PILED. Pilid, it is an Ilocano which translate in English it is a wheel, or in Tagalog ito ay isang gulong, a movable, a rolling police community precinct which has a better structure that most accessible to people bringing whatever form of assistance they need from the police workforce of Manaoag.
Nagkaroon tayo ng idea through some sets of innovations and through the transformation program. This transformation program will cure the dysfunctions of the organizations that will cure for the effectiveness and improvements of our organization. And through some sets of innovations, yung mga naunang innovators ang na-innovate nila for best impact sa community ay yung push carts, which nakita natin hindi nag-materialize at hindi tumagal. So itong Project PILED natin has a better structure. And of course, it will commensurate to the PNP organization that will uplift the standard of the PNP, at the same time, the boss of the morale and welfare of our men and women of our organization.
Ang proyektong ito ay alinsunod sa mantra ng ating Provincial Director ng Pangasinan Police Provincial Office na si Police Colonel Jeff E. Fanged na Pangasinan Police is always first, felt, impartial, respectful, service-oriented, and trusted. Dahil ipinakikita ng Project PILED na ito ang katangiang ang Pulis Manaoag ay nararamdaman at malalapitan anumang oras kung kakailanganin.